Ang inahin.
Yan, ang nahuling ano.
<laughs> Ang inahin.
<laughs> Ang laki. Not ipatay mo sa, sa katawan mo.
<laughs>
Ang laki. Yan tinatawag na ano, lumulukso. Sa English yan ay ano, jumper.
Nakabot dito.
Tiningan mo hindi eh. Yan, yun, kuha mo.
Yung, ano?
<laughs> Ina, inahin eh. Para, para ng paddle eh.
Ay, isa pa.
Isa pa. Yan.
Eh.
Yan, mag-iihaw ulit tayo. Pang, pang ulam, kuya.
Hmm, pwede.
Ano? Kakain tayo dyan sa bahay.
Pwede.
Dito, dito kakain tayo.
Matamis. Manamis.
Tapos may sinaing naman daw isda. Oh, mag-iihaw muna tayo.
Manamis-namis yung mga ganito.
Oh.
Sarap niya.
Oh.
Oh.
Suwabe.
Lamis, lamis.
Ito yung planggana ngayon timbalang. Parang ano, yung sinakto lang.
<laughs> Sinakto lang.
Kung gano'ng karaming huli.
Ano ba to?